Maintenance. Ang kayang tanggalin ng operasyon, yung bukol. Eh yung pinagmulan, ba't ka nagkaroon ng bukol? Natanggal ba? Kaya pala ang bukol, kahit ipa-opera nyo, babalik lang ulit. Maglilipat-lipat lang siya sa parte ng katawan ng pasyente. Ang trabaho ng chemo at radiotherapy, papatayin niya lang ang cancer cells. Eh yung pinagmulan, paano ka nagkaroon ng cancer? Natanggal ba? Kaya pala yung pasyenteng may cancer, kahit ipa-opera nyo, ipa-chemo, ipa-radiotherapy nyo, bumabalik lang ulit ang cancer. So kung may kakilala kayo may bukol, sabihin nyo, wag ipagagalaw, wag ipapabiopsy. Ha, papuntahin nyo na lang po sa akin. Tutulungan natin, wala namang bayad eh. Yung mga may nag-i-insulin, ano trabaho ng insulin? Pinabababa niya lang ang bilang ng glucose o blood sugar sa katawan ng pasyente. Eh yung dahilan ba't umaangat ang blood sugar niya? Sira o mahina ang pancreas niya. Nare-repair ba yan ng insulin? Eh di habang buhay ang insulin. Ang trabaho ng dialysis, pinabababa niya lang ang bilang ng creatinine. Ano yung creatinine, Dok? Lason na nakahalo sa dugo. Eh yung dahilan ba't tumataas ang krea? Sira o mahina ang kidney niya. Mare-repair ba ng dialysis? Eh di habang buhay din ng dialysis. Eto na, tapos na. Tingin. Ano trabaho ni doktor? Sino talaga ang gagawa? Sarili. Ano ang dapat niyong gawin sa puno? Tanggalin ang ugat. Pag natanggal ang ugat, kamusta puno? Patay. Kamusta pasyente? Pag natanggal ang ugat, yung puno, patay. Yung pasyente, buhay. May sakit pa, wala na. Pag wala ka ng sakit, kailangan mo pa bang bumili at uminom ng gamot? Pag hindi ka na bumibili at umiinom ng gamot, ano tawag sa'yo? Gumaling. Di ba pwedeng gumaling? Napakatagal nyo nang ginagamot ng inyong mga sakit. Siguro ito na yung tamang panahon ng pagka- at pagkakataon ng Panginoon na tingnan mo naman yung mas pinagmulan. Don't get rid of diseases. You go to the root cause and get rid of it. Pag tinanggal mo yung pinagmulan, wala nang sakit na lalabas. Siyempre may tanong, eh Dok, ano ba ang pinagmulan ng lahat ng sakit ng tao? Ito na. Nagkaroon ka ng mahinang organ sa loob ng iyong katawan. Siyempre may tanong dyan, paano nanghina yung organ namin, Dok? Di ba? Pinag-usapan na ka natin kanina na may mali kang nagawa sa buhay mo dati. Agree or disagree? Hmm, topic natin to kanina. Ang English nga pala na ito, wrong lifestyles.
Imbis na marami kayong iniinom na tubig, ang hihilig nyo sa masasarap na inumin. Wala tuloy panlinis sa loob. Imbis na natutulog ng maaga para nakakapagpahinga ang katawan, ang hilig nyo magpuyat. Imbis na nagpapaaraw kay Haring Araw sa umaga kahit papano, radiation ng cellphone ng katabi nyo, araw-araw mayat maya magdamag pa. Dati alam na matatanda to, ang mga bata ipinapaarawan sa umaga. Tama ho ba? So bakit ibinibilad natin yung mga bata? Para tumibay ang buto, lumakas ang resistensya. Tama ba? At lumakas ang baga. Tingnan nyo ha, nung araw yon. Ngayon, tanghali na ang bata nasa loob pa ng kwartong naka-aircon. Ito, nakaranas kayo ngayon ng escalator at elevator. Second floor lang, ayaw nyo pa maghagdan. Alam nyo tawag dyan? Katamaran. Nakaranas kayo ng mga sasakyan na medyo mumurahin. Kabilang kanto na lang ang punta. Kailangan ba talaga nakaupo pa? Ang mga nanay dati pag nagluto sa kusina may pagmamahal. Totoo yun. Kaya healthy ang mga bata nung araw eh. Pagka kailangan nyo na sinigang, talaga nagpipiga sila ng sampalok noon. Ngayon, sinigang mix. Pagka gusto nyo ng panggisa dati ha, panggisa, naghihiwa kayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Ngayon, ginisa mix. Sa katamaran nyo, nanay, buong pamilya na ang inyong dinadamay. Malapit na rin silang <laughs> magkasakit! <laughs>